Na-brief ka na na magkakaroon ng ganong scene?
Opo, actually nagwo-workshop pa lang po. Alam na po namin na magkakaroon ng gano'ng scene.
Sinabi na sa'yo. So,
Kaya po inaral ko po talaga, pati po yung mga looks, kung paano. Kasi mahirap naman po magbigay ng gano'ng eksena kung hindi po tayo intimate with the person, 'di ba?
that's right. Pero anong reaction ng boyfriend mo?
So,
Oo,
actually,
<laughs>
si Ray Parks, anong reaction?
ano, so naging supportive naman si Daddy Ray talaga. Actually, nung shinoot namin yon, kasama ko siya.
No way!
Yeah, nasa baba siya, inaantay niya ako.
Hindi ka ba
Akala ko nasa set.
Hindi naman habang
naglulukso?
Akala ko naman nasa set.
nasa set. Ganun lang siya ka-supportive and naging open-minded naman. Actually, pinag-usapan namin dalawa. Yun talaga, kailangan namin ng maayos na usap.
Okay.
And ang pinaka-thankful lang talaga ako, nasa matured partner na ako.
<laughs> So yung dating partner hindi
And hindi siya,
Eh.
mature?
hindi naman sa ganon. Ano lang, parang mas supportive lang when it comes to craft na career yan, trabaho yan.
Okay.
I know you're doing that not only just because of yourself or your family. You're doing it kasi gusto mo ng something new na mae-explore mo sa career mo. Yung mga ganun.
Right.
Parang binigyan niya ako ng chance mag-open ng panibagong door sa life ko.
Walang restrictions?
Pero may mga tanong-tanong ba siya, oh, yung mga restrictions?
Wala raw restrictions? Yes.
Wag lang itatag. Wag lang itatag. Wag niyo na itag, tsaka wag niyo na panoorin. Ayun lang.
Hindi,
Like,
<laughs>
totoo.
marami namang ganun, 'di ba? Na maraming ganun sa showbiz na nakikita ko na kapag may yung partner nila, may ka-love scene or ka-eksena na medyo <laughs> alam naman po natin na hindi talaga siya ano, but it's a work and ginawa ko lang po talaga yung best ko nang walang kahit na anong mali siya. Si Sir Derek din, ganun din po talaga. Respect and pure ano lang, hard work and ano lang po.
Si jowa ba, wala ba siyang limitation na sinasabi, nilalatag na wag kang ganito, parang
Parang last ko na to. First and last ko na to. <laughs>
Totoo?
Hindi, ano lang, parang ano lang, next siguro po, ano, syempre hindi naman po ako pumasok sa showbiz para po sa mga ganitong eksena lang. Nagkataon lang po talaga na malala po yung role na natapat sa akin and hindi po talaga pwedeng mawala yung ganong scene.
Scene.
Kaya po panoorin niyo po para po maintindihan niyo kung bakit kinakailangan ng ganong scene.
Right after ba nung
Kumakasal ka na ba? Kasi may ganun eh, parang last mo na to, parang ganun.
Ay, hindi naman po last na, kaka-first ko pa lang.
Hindi, sabi mo ganun, parang last mo na yung music.
<laughs> Diba? I mean, yung ganong ano lang po siguro, parang okay, na-try ko na, and tingin ko naman, I did my job naman, and tingin ko po yung mga next po, ang nilook forward ko po talaga is yung mas matithrill po ako, yung macha-challenge ako ng sobra, na hindi lang laging may partner, hindi lang ano, naglo-look forward po ako na sana magkaroon po ako ng proyekto na ibang Zeinab uli yung makikita nila. Kasi po sa Kampon po talaga, hindi nyo po makikita yung Zeinab na nakikita nyo sa vlogger or sa posting ko. Hindi po, ang layo po talaga ng itsura ko. So sobrang abangan nyo po ito.
Natutuwa lang ako dun sa ano.
You are one of the most authentic YouTube vloggers and As far as I know naman din, ano yung how invested are you in this film? Kung ikaw nagagawa mo mag-resonate yung message mo through vlog, sa film na to, paano mo nagagawang i-resonate yung message ng writers ng buong film sa mga audience as an actress?
Actually, ano, ang maganda kasi dito, lumalabas din yung pagiging nanay side ko dito eh. So, sobrang laking impact nun na nahugot ko sa sarili ko na okay, I'm a mother, gagawin ko lahat para sa anak ko, kahit ano pa yan. So, ayun yung pinaka ano sa akin eh. Naging challenging siya pero nailaban and sobrang ano ko, excited ako to promote. Hindi lang to promote eh, to show them. Kasi sobrang ganda ng project. Ako po, bago ko po tinanggap din yung project, binasa ko po talaga yung script ng bongga. And the way na binabasa ko pa lang yung script, talaga pong napatakbo ko. Nagbabasa pa lang po ako ng script. Ganun na yung kilabot ko sa kanya. And sabi ko, napakagandang project nito. Bakit naman ako tatanggi? At sino naman ako para tumanggi? Dahil si Beauty Gonzalez, Derek Ramsey na, and Attorney Joji na yung nagkasama ko sa film. So why not? Ayun po.
ZEINAB, kasi parang tipong napaka-intense na nung relasyon niyo ni kay Parks. Napag-usapan na ba? Parang hindi mo siya kayang mawala. Di ba parang ilang...
Hindi naman sa ganon. Grabe naman yung ganon level.
Hindi kasi di ba pag nag-abroad siya parang isa.
Ah, oo. Grabe naman. Mahirap naman.
Pero napag-usapan mo, napag-usapan.
Opo, mahirap po kasi talaga ang long distance. Actually ngayon, di ba? Special day ko, sana kasama ko siya. Pero dahil marami tayong kailangan unahin sa buhay, mas kailangan doon yung focus natin sa future talaga. And pinag-usapan namin yung future, kaya tiis-tiis lang, kahit na medyo mahirap, kasi halos every other month kami nagkikita lang, tas 1 week, 4 days lang, ganun lang lagi po yung pagkikita namin. Kaya parang ganun yung nakikita sa vlog. Lagi kasing late upload dahil ine-edit pa, ganyan. Tapos mas ine-enjoy ko yung moment na kasama ko siya bago na ilalabas. Kaya lagi siya nagmumukhang recent lang. Pero napakahirap po talaga. <laughs>
Paano kung bigla kanyang yayain na kasi para mas secure na ikaw,
Napag-uusapan po namin yan. And yung pinag-uusapan po talaga namin palagi is ano, taking time lang po kami, give time lang namin. Pero parehas kami, dun yung nakikita naming punta ng relasyon namin. Kasi para saan pa't mag-waste tayo ng time?
Tama.
Napakahirap maggawa ng memories, especially involved na yung mga anak ko. And tingin ko naman kung dadating yung time na ready naman ako. But ayun, mas focus lang po muna tayo sa work and sa
You can the father figure sa ready na rin siya maging father figure sa
Grabe naman po talaga. Minsan po siya pa naghahatid sundo sa mga bata sa school and kung paano niya alagaan. Minsan yung mga clips nga kinukuha ko talaga sa CCTV kasi hindi ako makapaniwala. May ganitong lalaking gagawa ng mga ganyan.
Like what?
Like kung paano niya kukunin yung bata para ikele. Mga ganong eksena na para i-comfort yung bata, dalawin yung bata. Minsan pag nasa trabaho ako, siya yung nakatambay sa kwarto, siya yung doon lang siya. Hindi siya lalabas or what. And ang pinakamaganda talaga sa kanya, yung communication namin, intact po talaga.
Oo. So parang magfu-full-time ka na sa showbiz talaga, Zeinab, 'no? Parang I just wanna ask na ready ka na ba? Kasi the reason why I asked that, parang the past few months or years, parang i-issue ka, we can't seem to get hold of you kasi social media ka, so parang medyo kind of private person.
Yeah. Yeah, medyo nahihiya. Hindi, actually po, hindi naman po ako private person.
Oo.
Sobrang open naman po ako, vocal, authentic lang po, and real lahat ng nanggagaling sa bunganga ko po. Mahirap lang po talaga kasi minsan may mga ibang tao na hindi naman po tayo naiintindihan, magkakaiba po tayo ng paniniwala, ng point of view sa buhay. Kaya minsan namamasama and lesson po yun para sa akin. Hindi ko po yun tinitignan as negative kasi matututo ako para mas lalong mag-ingat, hindi para magtago or maging peke. Mas mag-ingat lang sa kung anong sasabihin natin, sa kung ano ipapakita natin, sa kung anong mga gagawin po natin.
Ilang taon ka na pala, sorry?
25!
<laughs>
25 <laughs> ako today. Yay!
Anong gift mo sa sarili mo?
Abangan sa vlog. Ay, putek! Medyo ano to, sakit sa puso. Hindi ko pa nare-release eh, pero talagang pinag-ipunan ko po. Kaya hindi na ako nag-celebrate ng bonggang-bongga. Mas gusto ko mag-work na lang, mag-focus sa promotion ni Kampon and hindi naman sa para mabawi yung gastos.
Para mabawi ang gastos.
Kasi ano eh, mas ano lang, yung gift ko sa sarili ko, hindi lang para sa sarili ko, pati para sa mga anak. Yun na lang po.
Ah.
Actually, madami po talaga. Kasi nai-starstruck pa din ako eh. Para pa rin po akong bata minsan. Yung pag may nakikita akong artista na, hala, grabe, napapanood ko lang to. Tapos ngayon may pagkakataon na ako makausap, makaharap. So, naglo-look forward po ako sa mga ganun. Siguro top 2 ko, first ko si Ate Jen. Si Ate Jen, Jennylyn Mercado.
Alaga niya.
Oo. Sa girls to ah. Top 1 ko naman si Ate Marian. Si Ate Jen kasi parang nakikita ko rin sa kanya yung pagiging hands-on mama, caring mama. Si Ate Yan naman idol na idol ko sa pagiging mama din. And bago pa siya nagka-baby, gano'n. So sobrang tinitingala ko po sila.
Nabanggit mo kanina na parang yung mga next projects mo gusto mo mas challenging.
Opo.
So ayaw mo ba ng mga matry yung mga three times na role or mga love story?
Ay, hindi po eh. Parang tingin ko hindi ako para doon, hindi kakagatin. Mabubwisit sa akin yung manonood. Tingin ko lang naman ah, hindi. Nega ko naman, ang nega ko naman.
Oo nga.
Hindi, ano lang, parang mas gusto ko lang na Matapat sa akin is yung mga parang all about revenge or kaya thrill, ganyan.
Oo naman.
Yung mga talagang, or kung kaya kong magbakbakan, why not eh. Kasi ako po talaga kasi parang girly-girly lang naman ako manamit. Pero kapag ako po talaga makipag, huy, ano ba? Ganon yung personality ko eh. Medyo sabihin na natin jologs ako. Pero wala naman masama sa pagiging jologs. Kanya-kanya naman po tayo ng kinalakihan. And proud naman po ako na makulit lang po talaga ako. <laughs> Pasensya na po.
Pero if ever, open ka naman sa magka-love team, if ever.
<laughs> Magka-love team, siguro, ano, hindi po siguro yung 100% na love team kasi number one, may partner ako.
Sa mga guy naman.
But I can work with other guys naman po na kaya namin magawa yung trabaho namin na makapagpakilig o makapagpasaya ng mga manonood. Ayun lang po.
So what's next for you after the Kampon?
Pinag-uusapan na namin yan. Kasi sinabi na nila yan. After ng Kampon, kailangan may next agad. At
Teleserye.
teleserye po, hindi ko pa po alam kung kaya ko dahil po nanonood po ako ng mga local teleserye.
Kasi makano sa ano.
And grabe po yung saludo ko sa mga, na-appreciate ko po yung mga trabaho ng mga artista dito and grabe po yung trabahong binibigay nila. Sa akin po, hindi ko pa po masagot na makakapag-teleserye ako dahil vlogger po ako, dalawa po yung anak ko, ang dami ko pa pong inaasikaso, may mga endorsements din po ako and gusto ko rin fokusan yung pasok ko sa showbiz unti-unti hanggang sa pagkatingin kong kaya ko na medyo lumaki mga anak ko, why not, na makapag-teleserye.
Since okay naman na kayo ni Toni, no? Ikaw ba, are you open to work with her?
Ano lang po ako, respect lang po ako sa aking friends. So, okay po sa akin na wala nang galit-galit. Kasi sa totoo lang, mas okay naman talaga na walang kaaway. Ayoko naman po talaga na may issue. <laughs> Ayoko po nang may kaaway or katalo as long as okay ako sa lahat. Okay naman po kaming dalawa na pag nagkikita po kami sa events, okay po kami. And importante po sa akin, okay yung relationship ko with friends.
Thank you.
Thank you po. Thank you po.
Congratulations.